Narinig ko kasi galing sa kulani.
Base po sa biopsy po.
Paano lalaki yung mula kulani hanggang ganito kalaki na, Dok?
Kung pagbabasehan po natin yung lumabas po sa biopsy, sinasabi po niya na hyperplastic yung kulani po. Ibig sabihin po, meron siyang characteristics or characteristic po na may tendency po talaga na maglumaki ng lumaki.
Na, ah, ganun?
Yes po.
Kaagad kinunan ng dugo si Mang Adolfo. Kinunan rin siya ng creatinine bilang preparasyon sa gagawing CT scan. 12,000 pesos ang kailangang bayaran para sa gagawing CT scan kay Mang Adolfo. 2,000 pesos naman para sa biopsy. Sa paunang pagsusuri pa lamang, gagastos na ng halos 15,000 pesos si Mang Adolfo. Hindi niya raw alam kung saan kukunin ang panggastos para rito.
Pagkatapos nitong check-up, sinabi kung ano yung procedure na kailangan ninyong gawin.
Kung may matulong sa akin ng ano eh, pwede ako, pero kung hindi wala rin matulong, eh baka hayaan ko na lang hanggang buhay nila na ganito. Eh, wala naman maasahang iba. Kaya kung hindi nila libre, di kahit ano na lang, magtiis na lang, kaya ko pa naman maghanap buhay siguro.
Kailan pa po nagsimula yung inyong condition?
Mabuti na lamang ay nagsabi ang ospital na sasagutin nila ang ilang porsyento para sa kanyang gamutan.
Tinutulungan na lang namin na makahingi ng financial assistance, PCSO, DSWD, or yung medical assistance ng Department of Health.
Kumusta po ang inyong pandinig?
Nakapag-enroll naman sa PhilHealth si Mang Adolfo noon, pero hindi na niya ito nahulugan kaya hindi na niya magamit ang PhilHealth sa ngayon.
Kung magkano lang naman yung maibigay din ng financial assistance, tapos charge na rin sa hospital kung hindi na kaya yung total bill ng pasyente.
Kapag nalaman na kung ano talaga ang kanyang sakit, panibagong kalbaryo kung saan kukunin ni Mang Adolfo ang gastos para sa gamutan. Hindi rin naman kasi kayang sagutin ng ospital ang lahat ng gastusin ng mga pasyente gaya ni Mang Adolfo. Lalo na't sobra-sobra na ang ospital sa kapasidad nito. Ang bed capacity lamang ng ospital ay 100 pasyente, pero sa kasalukuyan ay may 400 pasyenteng naka-admit rito.
So, punong-puno kayo, Dok.
Punong-puno lagi. Kahit even yung private ward namin, incoming.
So, ito lang po ang tinatakbuhan ng mga...
For now, meron iba-ibang probinsya, ang pinakamarami, siyempre Occidental, yung
Nanggaling po saan? Saang mga probinsya? Mindoro Occidental.
twin province namin, and then Yung Romblon, part of Romblon, and then yung northern part of Palawan, especially the island province, island towns, and Panay Island.
Oho.
Kulang rin daw sila sa hospital workers.
Kulang ang personnel.
Paano yun yung mga indigents?
O, meron kami program nun.
Kasi marami hong...
Lumalabas sila, wala silang binabayaran. Maraming no balance billing.
Siyempre, ang laging idinaraing, hindi na sila makapunta sa ospital kasi ano nga naman ang pambayad sa ospital?
Ay, sa amin, hindi totoo yun. Kasi nagagawa namin ng paraan yun eh.
Aminado naman ang Department of Health na may kakulangan sa mga medical personnel at maging sa mga health facility sa bansa.
May kakulangan tayo sa doktor, hindi dahil sa bilang, kundi sa distribution. Sapagkat marami sa mga doktor natin ang pinili na maglingkod sa mga urban centers, hindi sa malalayong lugar. Kaya meron pa rin kaming programang Doctor to the Barrios, kung saan naghihikayat kami ng mga doktor na pumunta doon sa mga liblib na lugar.
Ayon sa Department of Health, dapat sana ay may isang doktor sa bawat 1,000 katao sa bansa. Pero sa ngayon, may 3 doktor lamang sa bawat 10,000 katao sa bansa. Pero mas malala sa mga lugar na sineserbisyo ng mga public doctor dahil may 3 doktor lamang sa bawat 100,000 mga pasyente.
Kailangan ng mga pamahalaang lokal na siyang nangangasiwa mula pa noong 1991 ng mga serbisyong pangkalusugan na may maganda silang plano at meron silang mandato at obligasyon sa nasasakupan nila na maibigay nila ang mas mataas na antas ng serbisyong pangkalusugan.
Ayon sa isang pag-aaral ng Philippine Society for General Internal Medicine, 6 sa bawat 10 Pilipino ang namamatay nang hindi man lamang natitingnan ng doktor. Ayon sa grupong Council for Health and Development, malaking kalbaryo pa rin sa mga mahirap gaya ni Mang Adolfo ang pagpapatingin sa ospital o ang makakuha ng atensyong medikal. Ang araw-araw na kita sapat lang para mapunan ang iba pa nilang pangunahing pangangailangan.
Sapagkat alam natin na walang kakayanan ang kalakhan ng ating mga kababayan kapag ka sila'y nagkasakit. Kalakhan din sa mga ating mga rural hospitals, wala nga silang gamit. Kapag ka sila pumunta doon, ay hindi sila magagamot ng, alam mo na, ng kumpleto. Sa oras na kulang sa gamot, kulang doon sa mga laboratory examinations na nandun mismo sa ospital, magka-out-of-pocket payment ka sa ibang lugar.
Sinabi naman ng DOH na hindi naman talaga libre ang universal healthcare sa bansa, pero sinisikap raw nilang gawing abot kaya ng mga mahirap ang mga gastusin sa mga ospital.
Huwag tayong maano na everything is free. Hindi po. Ito ay affordable hanggat maaari. Ang isang mahirap po ay hindi lalong masasadlak sa kahirapan.